Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Gumaling yung ubo ko dati, yung ubo ko hindi humihinto eh. Yung ano, na mag-cleansing.
Hmm.
Ay, napakalaking ginhawa sa katawan.
Ah, opo.
Tapos gumaling yung
Ano nga ba ang mga solusyon sa nakakainis na ubo? Ang pag-ubo kasi ay pangkaraniwang kondisyon na madalas nangyayari araw-araw. Salungat ito sa popular na kaalaman. Ang ubo ay hindi sakit. Ito ay reaksyon ng katawan kapag may mga bagay na nakabara sa daluyan ng hangin. Ang puwersa kasi ng hangin na galing sa pagbahing ang siyang naglalabas ng mga bara tulad ng plema, sipon at ligaw na pagkain. Maraming uri ng ubo ang maaaring mangyari sa tao. May mga hindi mapanganib at merong nagsisilbing senyales o sintomas ng malubhang karamdaman. Para sa kaunawaan ng lahat, ang ubo ay maaaring dulot ng virus o bakterya. Kung ito ay dulot ng virus o iyong pagkahawa, maaari itong mawala ng kusa sa loob ng isang araw o isang linggo. Subalit may mga uri rin ng ubo na malubha, gaya ng ubong tumatagal o chronic cough na maaring dulot ng tuberculosis o T B. Hindi rin basta-bastang nawawala ang chronic obstructive pulmonary disease o C O P D o ubong sanhi ng hika o asthma. Mayroon din namang ubo na dulot ng paninigarilyo, trangkaso o allergy. Nirerekomenda ng Dok Alternatibo ang Fulvic Mineral. Isa itong award-winning formula ng Dok Alternatibo at ito po ay napakaganda para sa may ubo. At ang pagsunod rin ng seven days cleansing program. Pakinggan natin si Ma'am Brigida Cadlas na siya ay palaging inuubo, ngunit ngayon ay gumaling dahil sa pagsunod sa seven days cleansing program ng Dok Alternatibo.
nag-member dito sa Doktor Alternatibo at nag-cleansing po ako.
Mhm.
Eh, noon po kasi ang dami kong nararamdaman sa katawan ko. Nataon po na nagpunta kami dito, meron pong seminar.
Mhm.
Eh, umattend po kami. Nakita ko po lahat ng parang kaganda ka ako nung mga pinapaliwanag.
Mhm.
Ngayon, nagpakonsulta po kami doon sa doktor na andito. May doktor po kasi dumating, guest speaker. Ayun po, nag-try po kami na mag-cleansing. Ay, napakalaking ginhawa sa katawan.
Ah, opo.
Tapos, gumaling yung ubo ko. Dati, yung ubo ko hindi humihinto eh. Yung ano.
Hmm, mhm.
Tapos, gumaling siya. Tapos, in, tinuro ng doktor yung mga dapat kong gawin.
Opo.
Tsaka yung, yung dugo ko noon, hindi regular.
Opo.
Nag-okay na lahat ng trabaho ngayon nagagawa ko. Dati hindi ako nakakagawa sa bahay.
Wow. Mhm.
Ngayon, lahat. Parang hindi ako marunong mapagod ngayon eh.
Wow.
Kaya napakalaking benepisyo ang ibinibigay ng mga produkto ng Doktor Alternatibo.
Mhm.
Yun pong mga ka-senior ko na gustong matikman ang guminhawa katawan, makagawa ng, ng regular sa bahay, ay nako, kinukumbinsi ko po kayo na magpa-member na po kayo sa Doktor Alternatibo at yung pong gagastusin nyo, mas higit po ron ang benepisyong ibibigay sa inyo, sa katawan natin. Hahaba pa yung buhay natin. Parang magiging piling bata. <laughs> Yun lang po at maraming salamat, Dok. Uh, ako po ay muli si Brida Canlas ng Betes, Aliaga, Nueva Ecija. Uh, sixty-nine years na po ako.
Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa paksa o kung may problema sa kalusugan, maaari po kayong mag-text sa numerong zero nine four six, nine six seven, three two one one at kami mismo ang tatawag sa inyo ka-alternatibo. Huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Aranyas para sa Balitang Pangkalusugan.